Suroy-suroy na sad kita, mga higala. Maayong buntag, mga higala. This is me, Maria Labs, ang inyong loves na love. Nangaligo mi karon sa quarry kay tungod birthday sa akong anak nga bunso nga pinakagwapo o pinakabuta. So pag humana mo og suba na sa karneg isda, so nangaon na sila while gakaon. Ikanta pud kuno nila og happy birthday kaarawan to you, Kakart. Kakart nga butan, Kakart nga gahi, gahi subuon.
So it's time ligo time oh. No pa pangkuan pa kunuhay ko diya. So gi-enjoy na lang namo ang iyang kaarawan, nangaligo mi pabugnaw kay perti gyud inita sa panahon karon no.
Dala banding na pud ni namo ni nga pamilya, labi na na pud ang akong igsuon ug mga pagmamangkon. So nalipay pud sila no, ang importante nga nalipay sila.
Gamay ra biya ni
Kalipay ni mga bata, ang imo lang na sila pakaligon, fights na, daog na sila og sadyang oh. Pospos na niyang pagmamangkon no, may man ni mosayaw day, ah kani naliwat ni siya ang iyang pagka dancer.
So ambak-ambak pud tag apil diha kay gimingaw biya pud ta sa atong pagkabata no, nga inani biya gyapon ang among kabataan sa una ba.
Og
Mo-post na pud niyang pag-umangkon oh. Naon dagway sayo ra pud siya pag human ana ambak na pud. Og dapon ni isa oh, post pud ni <laughs> mo ni ilang tirada basta makakita og cellphone matik na post dayon kay oh, magipagkaliwat sa inahan.
Og kanang isa igo ra na siya motan-aw kay wa gyud na siya talent sa dancing in town, maluoy na lang ta. <laughs> Usa pod nga nganong ganahan mi diri mga higala kay tungod ang view ba. Nindot kay view oh, mga kahuyan nya lami pud gyud ang mga kuan diri, lami ang hangin, ang simoy ng hangin, ang sapa, madunggan gyud nimo nga ang tubig gaaguro.
Balag layo no, at least worth it. Enjoy na enjoy gid kayo mi diring dapita gyud.
So while nagakuan oh, napod ilang pakulo kunuhay oh, ang ambak isa, ambak sila, ambak tanan.
Ug wa pa sila nahuman, nanganta na pud sila happy birthday to you.
Pa, nalibag ka niya pa?
Og wa pud ni nakontento siya gahapon sa iyang pag-fashion show oh.
Oh, post na yon. Oh, post. Lain na po nga post. Oh. Iya kan tiyan say, kay gauna ang tiyan say.
Post-post kunuhay siya oh.
Iya kan tiyan.
Mama, pag-picture daw kuno siya, pa-post-post.
Ipataas na imong kansay kay galaylay ang kansay.
O sige, post daw kuno be unsa ang pag-post tiyay. Ah, giyak gamay tiyan day, kay dako kay kag
Okay. Oh, lain na pud nga posay.
Ug pag human namo pangaligo,
tiyan day. Nanguli na dayon mi kay tungod sayo-sayo ra mi nanguli karon kay kapoy na kayo og mga na ta kay perti na gyud kay init niya. O baklay na ang mga pano sisiw oh.
baklay na baklay. Og diri mi niagi sa shortcut
Perteng inita sa deck. Kini bitaw dayka bitaw mga higala kay makalula kay duog dire ko moagi bitaw kay mahadlok ka ba oh, tanawa ra gyud na ninyo oh. Perting habuga unya taas. Mahadlok ka og tan-aw sa kuan ba sa ubos kay mura og sus Ginoo ko. Taas-taas ra gyud atong hulugan no.
Enjoy sa kay ang mga bata diri mga ligo, mao gyud hilig nila diri mga ligo mga higala kay tungod Kuan man gud diri lalom-lalom, so duol ra pud ang ilang ambakanan, no, makita biya pud ninyo diya sa video.
Diri ra kutob ang akong video ug daghang salamat sa inyong pagtanaw. Palihog ko og follow and share. God bless and see ya.